Hello mga kaning-aning! Ayan, welcome back to my channel. Ayan, magdidinengdeng tayo ngayon. Kailangan lang natin ng ating talong, ampalaya, sitaw, kamote, at ang ating okra. Ayan, habang piniprepare yon, ayan, mag-prepare din tayo sa kaldero ng tubig. Lagyan natin ng tubig yung kaldero. Ayan, ilagay natin ang ating buntot ng bangos. Ayan, naprito ko na yan. Ayan, ilagay natin dyan para ipakulo, pakuluan natin. At habang inaantay natin kumulo yon, ito ang ating kailangang pampalasa, bagoong, boneless from, from, fang, fang, <laughs> from Pangasinan. Ayan, J B, ayan, kumulo na yan. Nandyan na rin ang ating bagoong. Inilagay ko na kanina yung bagoong natin. Ayan, habang kumukulo yan, ayan, tinanggal ko yung ating bangos para hindi siya madurog. Ayan, ilagay natin ang ating kamote. Ayan. Kasi yung kamote natin is matagal maluto. Medyo matigas yan. Ayan, kaya nilagay natin yan. Ilalagay natin yan. Yan ang mauna nating ilagay. Ayan. At tatakpan natin yan. At kapag kumulo na yan, syempre, takpan. Ayan. Pag kumulo na, ayan, ilalag-, ilagay naman natin ang ating sitaw. Ayan. Kasi medyo luto na yung kamote natin. Ayan, ilagay natin ang ating sitaw. Patatakpan ulit natin yan. Pag nilagay natin ang ating sitaw. Ayan, antay lang natin na kumulo ulit yan. Kapag nakulo na ulit, ilagay na ulit natin ang ating talong. Ayan, <laughs> ilagay natin ang ating talong. Ayan, kapag nalagay natin ulit ang ating talong, step by step lang yan mga kaning-aning. Takpan natin ulit. At kapag kumulo yan, ilagay na natin ang ating ampalaya. Ayan, ang ating ampalaya para hindi siya ma-overcook at hindi mapait. Ayan, ang ating ampalaya, nasaan na? Ayan na siya. Ang ating ampalaya, ayan. Pag nilagay natin ang ating ampalaya, syempre, takpan na na naman natin yan. At ilagay natin yan pang yung last natin ay ang ating okra. Ayan, ilagay natin ang ating okra para hindi rin siya ma-overcook at hindi rin siya maging madulas. Ayan, ganun lang po ang aming dinengdeng mga kaaning-aning. Kasimple-simple lang, masarap na masarap na yan. Ayan, kumulo na yan, kumukulo. Ibinalik ko ang ating buntot na bangos para hindi siya madurog kanina. Ayan, para magkalasa ulit. Ayan. Thank you for watching mga kaaning-aning. Ayan, thank you. God bless. Bye.